O. Ang usapin ay pinaabot na sa Korte Suprema. Wala pang desisyon ang Korte Suprema hinggil dito. Sa kasalukuyan, nagagamit pa ng mga manggagawa ang mga lupa ng hacienda sa maliliit na paraan at ang sentral naman ay patuloy ang paggawa ng asukal mula sa mga tubo na nanggagaling sa mga karatig bayan. Marami sa luminlang sa mga manggagawa ng Hacienda Luisita upang mag-aklas noong Nobyembre labing-sais, dos mil kwatro ay nagtagumpay na maging bahagi ng ating lehislatura sa pamamagitan ng party list system. Kapuna-puna na bawat lugar na kanilang puntahan ay naiiwanan ang mga manggagawa sa kalagayang walang katiyakan at madalas na may karahasang nagaganap.